Yan. Good day mga boss. May Suzuki Thunder tayo.
Wow.
Ang issue po ay battery. Ayan o. Ito ay halos bago pa. Halos bago pa ito, ilang buwan pa lang, pero wala na, hindi na umstart sa push button. Eh medyo mahirap pong tadyakan to dahil medyo sikip doon sa tadyakan, kaya dapat push button ang gumagana. Pinalitan namin ng bagong battery ngayon. Okay na naman siya, kaso lang yung charger niya ang masama. Ito ang salarin.
Oh no!
Yung charger niya. Binoltmeter namin kayo na, hindi ko napakita, 2 volts lang, nalabas, 3 volt. Palitan natin ito, convert natin. Pan GY6. Pwede po ito. Isa yung saksakan nila ng kuan, isa yung saksakan nila ng ano ng input, yan oh, isang sukat. Dito lang tayo magbabago sa saksakan ng papuntang battery. Ito. Ililipat ho natin yung saksakan nito nung sa stock dito sa pan GY6. May kulay puti ho siya, wag hindi na natin gagamitin yon kasi yan ay sa headlight ng GY6. Ano? Ayan. Pwede ho yan. Mamaya i-check namin. Papakita namin sa inyo reading ano ho, ng kanyang voltmeter. Ayan mga boss oh.
Ha? Aba, kumpiyansa pala rin.
Itong kulay green ang charger natin sa black white.
Ala, nagkataon lang naman ako gipit pare. Kaya lang ibigay ko.
Tapos yung red sa black red natin lagyan ng sakit ng Thunder. Boss, naikabit na natin yung charger. Voltmeter na ho natin siya. Voltmeter na po natin. Ito na mga boss. Yan. Tumataas po siya, kumakarga na po. Sige boss, taasan mo sila daw. Okay na, pre. Okay na. Sige boss, patay na. Patay. Yan. Yan ang battery, nominal niya ng battery. Goods na ho ito.